So yun, good afternoon sa inyo mga kabiker. So isang tutorial na naman ang maibabahagi natin. Itong may share ko sa inyo ngayon, ito naman yung isang problema sa ating mga motor. Nakakatakot to, lalong-lalo na kung mangyari ito sa highway o habang tumatakbo ka, o kaya ma-experience mo yung bago mo palang isindi yung motor mo, magwa-wild na. So meron ditong motor na Motoposh Pinoy one two five. Dinala sa akin ng bayaw ko na pinahila niya na lang dahil natatakot nga siyang gamitin. Bakit daw bago naman yung kable? Kinabitan niya ng kable. And then nung paandarin niya na, nag-wild na. So natakot siya, pinahila niya dito. Actually wala ako rito kahapon. So nadatnan ko na lang dito at chinat niya ako, no. Kaya nga yung experience niya, parang ayaw niya na tuloy gamitin yung motor. Pero tingnan nyo, kung mapapansin nyo, ang daming tali. Ayan, sobrang luma na rin. Ayan, pinagtatali niya. Kaya nga dinala niya sa akin to, sabi niya, Kuya Chris, uh, kabibili ko lang ng kable, bakit nag-wild siya nung pinaandar ko? So ngayon, ito-troubleshoot natin kung saan nga ba naging problema nitong pag-wild niya nung pinaandar niya. So mag-start na tayo mga kabiker. Katulad nga ng sinabi ko, even ako mga kabiker, uh, may mga experience na rin ako na nag-wild yung motor. Minsan pag hindi pa tayo sanay, hindi natin alam yung gagawin natin. So ngayon, papaandarin natin tong motor na to para makita nyo o baka mangyari sa inyo na kailangan alam natin yung gagawin natin. Kaya nga nagkapobya na dito yung bayaw ko. Uh, sobrang inis niya, pinahila niya na lang at ayaw niya nang paandarin. Ang kagandahan niyan mga kabiker, mas pinagtitiwalaan tayo in terms of pag-aayos ng kanyang motor. Yan nga. So sobrang busy niya, hindi niya na naayos tong motor niya. Ayan, itali na tong battery niya. Kasi busy siya sa business niya, no? So mga kabiker, paandarin muna natin. Check natin kung ano yung naging problema sa pag-wild niya. Baka naman pag-start natin, hindi naman siya mag-wild o pagliko na lang ng manibela, doon lang nagwa-wild. So paandarin natin. Gusto yan natin. Ayan. Natin kung may gasolina. Ayan, okay naman. Pero tingnan natin. Bumabalik naman yung silinyador niya, oh. Maganda naman. Susiyan natin. Ayan. Tingnan natin. <laughs> Ayan. Kinabahan Tayo doon. <laughs> Nag-wild agad, no? Pag-start pa lang natin, kampante tayo, <laughs> nakala natin. So, yun nga, no? Medyo <laughs> nanginginig tayo, kinabahan tayo. Ayun, yung sinasabi ko. Yun yung sinasabi ng bayaw ko na bigla na lang siyang magwa-wild. Kasi may phobia tayo sa pagwa-wild. Even kayo mga kabiker, pag nagwa-wild, hindi natin alam kung paano, ano, minsan nga, yung katulad nung sinasabi ko sa inyo, na kwento ko, no, na kahit sa susi hindi mamatay, no? Meron ganun na pagkakataon. Ngayon, ito troubleshoot natin kung saan ba siya nagsanhi na bakit nag-wild to, doon pa lang sa unang paandar natin, no? So sabi ng bayaw ko, bago yung kable niya. Ito, bago nga. Ayan, oh. Bagong-bago kung mapapansin nyo, no? Maganda yung laro. Okay naman yung laro. So, check natin kung saan. Tanggalin natin tong tangke tsaka yung upuan para makita natin kung saan ang problema. Ayan, oh, labas-labas na yung battery niya. At wala na rin lock dito. Tanggalin natin yung gasolina niya. Off muna natin. Ayan. May sumasabit dito. Ayan. So, hanapin natin kaagad yung kable niya, no? Ayan, kable. At yun. So, ito mga kabiker. That tino-troubleshoot pa lang natin, nakita ko na kagad yung problema, no? Pero bakit ganun, no? Tignan natin dito, no? So, silipin natin dito. Ayan mga kabiker, no? Kung makikita nyo, mga nakalock yung kwan niya. Pati dito sa clutch, nakatali ng zip tie. Tapos, ito mga kabiker, meron siyang kalawangin na alambre. Ayan. Tapos, dito, ayan, tinali niya mga kabiker. So, hindi siya makahinga. Ito, ito na nga. Ayan. So, hindi, ayun. Kita nyo, nakaangat dati to nung nilubog ko. Ayan. Kaya pala nag-wild. Ito, tinali niya ng maigpit dito. Ayun ang hindi niya tamang ginawa mga kabiker. Yung sinakal niya tong kable, ayan oh. Pero, sabi niya, maganda naman yung maganda naman yung throttle. Basta't bumabalik. Yun nga lang ang problema mga kabiker. Ito, nilak niya rito. Tinali niya tong alambreng to. So, ibig sabihin niyan, kahit na napipihit mo ng maganda rito at pagdating naman dito, inangat niya yung karayom. So, nag-wild siya rito.
Ayan. So panibagong experience to, no? Dati kasi nung pagwa-wild nun na explanation ko nun dito, no? Sa may pag hindi natin na ibalik. At saka yung dito, yung isa pang bagay na nagwa-wild, ito mga kabiker, itong piston niya, dapat ito, itong hiwang ito, dito nakatapat yan. Minsan, napapagbaliktad natin yan, ganyan. Ganito, napapaganyan natin. Yan, ganyan. Pwede kasi siyang sumuot ng ganyan. Sumusuot yan ng baliktad, mga kabiker. Ayan, baliktad yun, no? Na dapat, itong hiwang to sa kabila yon. Ayan, dapat ang proper, ito, ito tapat nung idle natin. Ito, idle screw. Ganyan ang tamang kabit niyan. Yung idle at saka yung hiwa. Yan ang tama. At saka dapat maayos yung pagkakabit nyo nito. Minsan kasi kinabit natin. Ayan. So itong naging problema niya mga kabiker. Tama naman daw yung kabit niya. Yung mali niya ito, sinakal niya ng alambre. Kasi siguro nahirapan siya maglagay ng tangke. Kanina nga ito hindi mahugot, no? So ito, nahirapan siya siguro magano ng tangke. Kaya tinali niya na lang yan. Pati dito, nakakon. Dito, nakaalambre na rin. Para hindi daw maghiwalay. Ayan. So umangat itong kable. Kaya kailangan putulin natin to para makita natin. To. Ayan. Pinabit niya, nilambrehan niya. Tatanggalin natin ngayon yan para makahinga yung kable natin. Ayan. Ayan, kalawangin na, oh. And then itong isa, tanggalin din natin para makahinga lahat. Ayun nga, pinagtataka niya, tama naman daw yung throttle niya, bumabalik naman, bakit daw nag-wild? Actually mga kabiker, pag sinasakal natin ang kable, hindi bumabalik yung, pero bumabalik naman sa throttle. Yun ang pagkakaalam niya. Ayan. So yan, tanggal na. Ayan. Ganun din naman, pero medyo nakahinga siya. So subukan natin. Mga kabiker, lakas ng loob to. Start natin ulit. Matatakot, okay? Yun.
So mga kabiker, <laughs> tagumpay. Okay na, no? Kaya, ay, biritin natin. Kasi nakahinga na to mga kabiker. Siguro kanina. Kanina, talagang sakal yan. Eh sabi niya, okay naman tong throttle, kuya. Pero bakit nag-wild? Yun ang problema niya. Sinakal niya tong kable, kaya nag-wild. At isa pang bagay mga kabiker, dito sa pagwa-wild na to, hindi lamang yun ang problema kasi na-experience ko nun mga kabiker. Yung kable natin pag luma na, itong kable ng ating throttle cable, alam nyo po yung, kumbaga sa tela, di ba? Yung tela, may hibla yan. Katulad nito, parang hibla din na alambre yan. Hibla ng alambre, pag may naputol na dyan, umaangat na yung alambre na maninipis. So napuputol yon. Pag dumadaan sa loob ng kable yon, bumabara yon sa linya niya, sa loob. No? So yung himulmul na yon, tatama sa bakal at yun yung nag-i-stack up. Yun, na-experience ko yun mga kabiker. At isa pa, yung sinasabi ko nga, yung baliktad doon ng pagkakabit doon sa karburador natin, yung sa may piston, pag nagkabaliktad yun at pinaandar natin, yun yung isang bagay na nagwa-wild kasi mali yung kabit ng piston. No? Pero ito, bagong experience to, sana maiwasan natin to mga kabiker. At lalong-lalo na na wag dapat mangyari ito sa mga matic, no, mga kabiker. Kasi yung matic, walang clutch yun, hindi mamamatay. So, madidisgrasya tayo pag yung lalo na yung mga Mio, mga scooter. Pag nag-wild yan mga kabiker, dire-diretso yan. Yun yung pinagkakaingatan natin na dapat maayos yung paglalagay ng kable natin sa pagwa-wild. Doon lang naman ang cost ng pagwa-wild eh. Sa kable, paghila ng throttle cable, wala po sa makina. Kasi pag umangat yung piston, sigurado, hihigop ng gasolina yan. So, depende na lang sa senaryo kung ano yung sanhi ng pagwa-wild. So, yun lang mga kabiker. Shoutout naman tayo. So, shoutout na tayo mga kabiker. Shoutout kay Aldrin Olarbe. Yan yung unang nagpapa-shoutout. Pangalawa, shoutout kay Hael Sarmiento. Pangatlo, shoutout kay Al Jacob Jacob. And then shoutout din kay Eder Concepcion. Shoutout din kay Bolagot Joshua. Shoutout din kay Ann Ning. And then yung panghuli, shoutout kay Bon and Sarah Grace. So, yun lang mga kabiker. Kung bago lang kayo sa akin channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click nyo lagi yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Muli mga kabiker, thank you for watching. God bless po.